Pera-pera lang. Dahil sa mga maling doktrina at mga idinagdag na aral ng mga itinayo pang mga simbahan, eh nagdulot ng pagkaligaw ng mga tao sa dapat ay tunay na mga babala at saway ng Diyos noon pa man. Sa isang doktrina na dapat ay ipinakalat sa lahat ng tao, ang paggawa na lang ng mabuti sa kapwa ang siyang hinihingi ng Diyos. Ngunit pinalitan nila ng kung ano-ano mga doktrina pa. Hindi nga nakapagtataka, sapagkat noon pa mang unang siglo nang ipasulat ng Panginoon ang kanyang mga utos at bilin, eh marami na noon ang pagliligaw na ginagawa, gaya ng sa mga Pariseyo na nangaral ng sa kanilang mga kautusan, kasama ang mga idinagdag pang mga ritual na dapat pa raw na ginagawa upang maging karapat-dapat sa Diyos. Narito ang sulat ni Apostol Pablo para kay Timothy na isa ring disipulo.
1 Timothy chapter 6, verse 3 to 10. If anyone advocates a different doctrine and does not agree with sound words, those of our Lord Jesus Christ, and with the doctrine conforming to godliness, he is conceited and understands nothing. But he has a morbid interest in controversial questions and disputes about words, out of which arise envy, strife, abusive language, evil suspicions, and constant friction between men of depraved mind and deprived of the truth, who suppose that godliness is a means of gain. But godliness actually is a means of great gain when accompanied by contentment. For we have brought nothing into the world, so we cannot take anything out of it either. If we have food and covering, with these we shall be content. But those who want to get rich fall into temptation and a snare and many foolish and harmful desires, which plunge men into ruin and destruction. For the love of money is a root of all sorts of evil, and some by longing for it have wandered away from the faith and pierced themselves with many griefs.
Oo mga kapatid, hindi nga ba't for the love of money is a root of all sorts of evil? Dahilan ng sa pagmamahal ng tao sa pera ay nagdulot ng mga gawang kasamaan sa kapwa, na siyang kawalan rin ng pag-ibig sa Diyos. Oo nga't bagamat ang sulat na ito ay para sa kanila noon, kapansin-pansin naman na hanggang ngayon ay ito pa rin ang mga nangyayari. Kung kaya, maaari rin nating gawing basihan ang sulat para maipaalala naman sa atin ngayon ang kamalian nila noon. Nang sa ganito ay maturuan tayo nang sa dapat ay ating gagawin na at susundin.
Dahilan ng sa pagmamahal sa pera ay nagpakasama ang mga tao. At dahil lang sa mga naidagdag na doktrina ng mga itinayupang simbahan, eh nagkalakas pa ng loob ang mga tao sa masamang gawain. Naipangaral kasi na sa pamamagitan ng pagsanib sa simbahan at ang pagsunod sa mga ritual at tradisyong gawa-gawa nila, eh nagpatuloy ang mga tao sa paggawa ng masama sa kapwa. Winalang pansin nila ang kahit bulong ng kanilang mabuting konsensya at nagsigawa ng kasamaang dulot ng pagmamahal sa pera. Mas pinanghahawakan nila ang katiyakang kaloob sa kanila ng sinasamahang simbahan, na sa pamamagitan ng pag-aalay ng panalangin ng kanilang mga pari at pastor ay maililigtas ang kanilang mga kaluluwa mula sa inimbento rin nilang impyerno, kung sila man ay mamamatay habang nagpapatuloy sa kasalanang ginagawa. Kahit nga sila ay may lakas pa para magbago ay hindi nila sinikap. Ginagawa ang pag-aalay ng panalangin sa mga tinatawag rin nilang misa, na kadalasan ay mga padasal na ginagawa ng kanilang mga pari, na tumatanggap rin ng perang bayad o abuloy raw. Hindi nga ba't katuwang rin ang pera sa mga ritual na ito? Pera nga na tinatanggap kahit pagaling sa masama ay hindi na inaalam. Perang ipinambabayad ng mga taong tila namimili ng kaligtasan ng kaluluwa nila. Hindi nga ba't resulta rin ito ng pagmamahal sa pera? Gayon rin naman sa iba, na para makapagsisi raw at mapatawad ay kinakailangang tanggapin lang si Jesus sa panalangin bilang Panginoon at tagapagligtas. E ayos na. At kapag nga naging kasapi na ng simbahang iyon, e uutusan ng magbigay ng ikapu at abuloy. Naku naman kapatid, bago pa man ay may konsensya ka na. Alam mo ang masama sa hindi. Hindi ka man naniniwalang may Diyos, eh alam mong masamang kumuha ng hindi sa iyo. Alam mong masama ang manakit sapagkat ayaw mo ring saktan ka ng iba. Hindi mo man kilalaning Panginoon si Jesus, eh mananatili pa rin siyang Panginoon ng lahat. Wala tayong maidadagdag pa o maibabawas sa Kanya upang siya ay mabago bilang Panginoon, lalo na sa Kanyang mga tinupad na. Hindi katiyakan ng sa pagtanggap sa Kanya bago malagutan ng hininga ay siguradong ligtas na. Lalo't kung sa panahon ng kasaganahan at kalakasan ng ating buhay, eh winalang bahala pa rin natin ang dapat ay kaalaman natin para sa paggawa ng mabuti. Eh paano na? Ibig ba sabihin ay naloloko rin natin ang Diyos? Kung sa panahong tayo ay sumagana dahil sa pagmamahal sa pera at yaman, eh nagnakaw tayo para sa pansariling pakinabang, lalo na't kung sa ating ninakaw ay naging sanhi ng paghihirap ng iba. Maitutuwid bang lahat ito ng panalangin at pagkakilala sa Diyos kung gayong wala na tayong panahon para magbago?
Samantalang noong malakas tayo, ay winalang bahala natin ang saway ng ating konsensya at nagpakasama.
1 Timothy 1 verse 5. But the goal of our instruction is love from a pure heart, and a good conscience and a sincere faith.
Hindi ang kaalaman at pagtanggap sa Diyos ang katwiran para mabuhay, kundi ay buhay kung nakikilala ba tayong totoo ng Diyos. Sapagkat sa ating paggawa ng pag-ibig sa kapwa ay katiyakang nakikilala niya tayo. Ang Diyos nga ay pag-ibig, kaya ang gumagawa sa pag-ibig ay tunay na nakakikilala rin sa Diyos. Mga kapatid, hindi natin layunin ang manira at manisi, kundi ang dalhin tayo sa tamang kaalaman ng para sa mga bilin ng Diyos kahit noong una pa man. Katotohanang bagamat ang Diyos ay mabuti, hindi na siya ang ngayon ay nanghihimasok pa sa atin patungkol sa kaligtasan, lalo na't sa pagpaparusa. Tumupad na siya sa kanyang pangako, una pa noon para sa Israel at matapos ay gayon rin sa mga Hentil noon at ngayon. Natupad ito ng kanyang ipagkaloob ang kanyang anak para sa pagbabayad na rin ng kasalanan ng unang Adam, na siya ring para sa lahat noon at para sa walang katapusang panahon. Ang bagong kapanganakan ng lahat sa Espiritu. Ito ang bagong pag-asa ng lahat. Kung kaya't mula noon nang ito ay kanyang ganapin, tayo na sa ating sarili ang magdadala ng kung saan tayo tutungo, kung sa buhay na walang hanggan kapiling siya, o sa kamatayan sa Espiritu na siyang pagkakahiwalay ng tuluyan sa Diyos. Kamatayan nga sapagkat wala na, tapos na, wala na ang lahat sa atin. Hindi na maililigtas pa ng kahit sinong panalangin, kahit pa panalangin ng sa mga mayayaman na tila bumibili ng kanilang kaligtasan. Wala nang silbi ang panalangin para sa kanila ng mga pari at pastor, sapagkat sila man ay wala rin sa katungkulan. Wala na ngang pangangailangan pa sa kanila noon pa man. Sinabi ito sa Biblia.
1 Corinthians 4 verse 9. For I think God has exhibited us apostles last of all as men condemned to death, because we have become a spectacle to the world, both to angels and to men.
Kahuli-hulihan na sila noon, sapagkat natapos na ang pangangailangan sa kanila. Kaya kung ngayon ay maitinuturing pa tayong tagapamagitan, eh wala na ngang silbi, sapagkat wala ni kahit kaunting kapangyarihan sila. Mahirap tanggapin. Minsan nga ay may magagalit. Pero ito ang katotohanang nasa Biblia. Kahit makailan at ulit-ulitin nating isipin, lohika ang nagpapatunay na hindi palakasan o paramihan ng pera o kahit pa ng taimtim na panalangin ng mga naglalakihang simbahan ang makapagliligtas sa tao mula sa kamatayan sa espiritu na siyang pagkakahiwalay na sa Diyos.
Sa atin ang sarili, tayo ang gumagawa, tayo ang mananagot. Tayo ang sumunod, tayo ang makatatanggap ng buhay. Hindi kailanman makapagliligtas ng espiritu ang kahit sino sa ating tao. Bagamat ang tao ay may kabutihan sa kanyang puso. Sinabi ito sa Ecclesiastes 7:29.
Behold, I have found only this, that God made men upright, but they have sought out many devices.
Marami pa rin ang nagsisikatha ng sarili nilang lakad. Nagsigawa sila ng sariling kaparaanang taliwas sa bulong ng kanilang konsensya. Sa kabutihang ibinubulong sa kanila na dapat ay mabuting gagawin, e tumalikod sila at sumuway. Nagpatuloy sila sa pagmamahal sa pera. Sa kapangyarihang kaloob ng salapi ay nalunod sila. Inakala kasi nila na mabibili nila ang katotohanan para mapalitan ng kasinungalingang nakasanayan na. Kapatid, hindi natin malilinlang ang Diyos na para bang binibili rin. Makapangyarihan ang kanyang salita nang sabihin niyang, anuman ang ating itinanim ay atin ring aanihin. Hindi na nga siya nagpaparusa pa, kundi ay tayo na sa ating sarili ang nagdudulot ng kalumbayan sa buhay. Oo nga't laging may pag-asa, laging may oras sa pagsisisi at pagtalikod sa kasalanang nagagawa. Ngunit alalahanin rin natin na dahil sa laki at dami ng ating pagkakasala, tulad sa kumunoy, ay mahirap na ring makaahon. Paano kung naubos mo na ang iyong oras? Kung ikaw ay mahina na at wala nang kakayanang magbago? Paano kung sa isang iglap ay biglang natapos na ang buhay? Paano na kaya, kapatid? Dahil namuhay kang pera-pera lang.